Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces, para sa Pebrero 20, 2025. Habang bumubukas ang enerhiya ng araw na ito, Pisces, yakapin mo ang esensya ng tubig na malayang dumadaloy sa iyong isipan at damdamin. Ang araw na ito ay may natatanging kahulugan, isang paanyaya upang pag-isipan kung paano nakaapekto ang iyong likas na pagiging palakaibigan at maunawain sa iyong mga kilos at desisyon. Ang mundo sa paligid mo ay puno ng pagkakataon upang makipag-ugnayan sa iba, kaya't hayaang magbigay inspirasyon sa iyo ang kagandahan ng koneksyon. Huwag matakot na ipakita ang iyong tunay na damdamin at ibahagi ang iyong naiisip sa mga taong mahalaga sa iyo. Maraming beses sa buhay, maaaring maramdaman mong ikaw ay lumulutang sa gitna ng isang malawak na dagat ng emosyon, hindi tiyak kung saan ka dadalhin ng agos. Ngunit ngayong araw, may isang pambihirang lakas na dumadaloy sa iyo, hinihikayat kang yakapin ang iyong damdamin ng walang takot. Sa halip na labanan ang natural na daloy ng iyong emosyon, hayaang dumaloy ito at gabayan ka patungo sa mas malalim na pang-unawa sa iyong sarili. Tanungin ang iyong sarili, ano ang mga damdamin na madalas kong isinasantabi? Mayroon ba akong pangarap na matagal ko nang nais abutin, ngunit natatakot akong simulan? Ngayong araw ay isang perpektong panahon upang pagnilayan ang mga tanong na ito at bigyang pansin ang sagot na nagmumula sa iyong puso. Ang buwan na nasa Sagittarius ay nagdadala ng isang malikhain at mapangahas na enerhiya na nag-aapoy sa iyong intuition at nagpapalakas ng iyong imahinasyon. Ngayon, Pisces, hinihikayat kang hayaan ang iyong isipan na lumipad ng malaya, ipahayag ang iyong mga pangarap at ideya ng walang pag-aalinlangan. Kung may matagal ka nang iniisip na proyekto, isang sining na nais mong simulan, o isang bagong bagay na gusto mong subukan, ito ang tamang panahon upang gawin ito. Huwag mong hayaang ang takot o pag-aalinlangan ay humadlang sa iyong kakayahang lumikha at magpahayag ng iyong tunay na sarili. Alalahanin na ang bawat obra, bawat pangarap, at bawat adhikain ay nagsisimula sa isang maliit na hakbang.
Ang mundo ay puno ng inspirasyon mula sa mga kwento ng ibang tao, sa kagandahan ng kalikasan, hanggang sa maliliit na himalang nagaganap sa araw-araw. Minsan, ang isang simpleng paglalakad sa labas ay maaaring magdala sa iyo ng sariwang ideya. Ang tunog ng mga ibon sa umaga, ang pagkinang ng araw sa ibabaw ng tubig, o kahit ang paggalaw ng mga ulap sa kalangitan, ay maaaring magbigay sa iyo ng bagong pananaw sa buhay. Maging bukas sa mga ideya at posibilidad, dahil maaaring ang isang simpleng kislap ng inspirasyon ay maging simula ng isang kahanga-hangang paglalakbay. Sa ganitong paraan, hindi lamang nagiging mas makabuluhan ang iyong mga ginagawa, kundi mas napapalalim mo rin ang iyong koneksyon sa sarili mong kakayahan. Sa gitna ng enerhiyang ito, tandaan na ang pinakamalalalim na pangarap ay nagsisimula sa munting hakbang. Kung minsan, natatakot tayong gumawa ng pagbabago dahil iniisip natin kailangan natin ng malaking hakbang upang marating ang ating nais. Ngunit ngayong araw, yakapin ang katotohanan kahit ang pinakamaliit na pagsisimula ay may malaking epekto. Kung nais mong mag-aral ng bagong bagay, magsimula sa pagbabasa ng isang artikulo. Kung nais mong ipahayag ang iyong sarili sa pamamagitan ng sining, simulan ito sa isang simpleng sketch o pagsulat ng ilang linya ng tula. Ang mahalaga ay kumilos sapagkat ang iyong potensyal ay walang hangganan. Ang bawat hakbang na iyong ginagawa ngayon ay naglalapit sa iyo sa mas matatag at mas makulay na kinabukasan. Sa diwa ng pagiging mas malapit sa mundo sa paligid mo, subukan mong mas pahalagahan ang maliliit na bagay na maaaring hindi mo napapansin noon. Napakaraming kagandahan sa paligid mo na madalas nating balewalain dahil sa pagmamadali ng buhay. Ang paraan ng pagsayaw ng mga dahon sa hangin, ang init ng araw sa iyong balat, ang tunog ng pagpatak ng ulan, ang lahat ng ito ay bahagi ng mahiwagang mundo na iyong ginagalawan. Huminto sandali, huminga ng malalim, at pasalamatan ang lahat ng biyaya na mayroon ka sa kasalukuyang sandali. Ang pagpapahalaga sa maliliit na detalye ay makakatulong sa iyong manatili sa kasalukuyan at mas lalong madama ang kahulugan ng bawat sandali sa iyong buhay. Habang tinatahak mo ang araw na ito, palayain mo ang mga alalahanin ng nakaraan. Ang mga pagsubok na pinagdaanan mo ay hindi nangangahulugang ikaw ay mahina, bagkus, ito ay patunay na ikaw ay matatag at may kakayahang bumangon sa kabila ng anumang hamon. Walang sinuman ang may perpektong buhay, ngunit ikaw ay may kakayahang gawing mas makulay ang iyong mundo sa pamamagitan ng pagpili na mag-pokus sa kasalukuyang sandali at gawin ang pinakamainam sa kung anong mayroon ka ngayon.
Sa aspeto ng pag-ibig, maaaring ngayong araw ay magdala ng isang natatanging koneksyon o isang mas malalim na pang-unawa sa isang taong mahalaga sa iyo. Kung ikaw ay nasa isang relasyon, ito ay isang magandang araw upang pag-usapan ang inyong mga pangarap bilang magkasama at pag-isipan kung paano ninyo mas mapapalalim ang inyong koneksyon. Kung ikaw ay single, maaaring may isang bagong kakilala na magdadala ng positibong enerhiya sa iyong buhay. Maging bukas sa mga bagong posibilidad at huwag matakot na ipakita kung sino ka talaga. Sa larangan ng iyong karera o mga pangarap sa buhay, ito ang tamang panahon upang magtiwala sa iyong kakayahan. Kung may mga plano kang matagal nang nasa isipan mo, ngunit hindi mo pa sinisimulan, ngayon ang pagkakataong gawin ang unang hakbang. Kahit maliit na pagkilos lamang, ito ay isang mahalagang hakbang patungo sa iyong tagumpay. Tandaan, ang tunay na tagumpay ay hindi minamadali, kundi binubuo ng mga patuloy na pagsisikap at paniniwala sa sarili. Ang iyong maswerteng kulay ngayong araw ay asul, isang kulay na sumisimbolo ng kapayapaan, inspirasyon, at koneksyon sa iyong sarili. Kung nais mong madama ang positibong enerhiya ng araw na ito, magsuot ng damit na asul o gumamit ng bagay na may ganitong kulay. Ang iyong maswerteng numero ay 7, 14, at 30. Ang 7 ay sumisimbolo ng espiritual na paggising at malalim na pagninilay. Ang 14 ay nagdadala ng balanse at pagkakaisa, habang ang 30 ay nagpapahiwatig ng paglawak ng kaalaman at inspirasyon. Ang iyong maswerteng gawain ngayong araw ay ang maglaan ng oras upang makinig sa iyong puso. Maaari itong sa pamamagitan ng pagsusulat sa iyong journal, pagmumuni-muni, o kahit simpleng pag-upo sa isang tahimik na lugar upang makapag-isip. Sa pamamagitan ng pagiging bukas sa sarili mong damdamin at kaisipan, mas lalo mong mauunawaan ang direksyong nais mong tahakin. Sa pagtatapos ng araw, tanungin ang iyong sarili, ano ang natutunan ko ngayon? Ano ang isang bagay na nagbigay sa akin ng inspirasyon? Ano ang maaari kong ipagpasalamat? Sa bawat araw na lumilipas, may pagkakataon tayong matuto, lumago, at maging mas mabuting bersyon ng ating sarili. Huwag sayangin ang pagkakataong ito upang patuloy na sumulong at lumipad ng mas mataas.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.